Kim Chiu at Paulo pauwi na sa Pinas, KimPau kumpirmadong attend sa ABS-CBN Ball. Matapos ang ilang araw na pamamalagi sa Los Angeles, California, ay pauwi na nga ngayong araw sina Kim Chiu at Paulo Avelino. Bago din ang kanilang pag-uwi, ay kinumpirma naman ng ABS-CBN na makaka-attend sa ABS-CBN Ball sa darating na April 4 sina Kim at Paulo Avelino. Ipinasilip din ni Kim ang ilan sa mga behind the scenes sa shooting nila ni Paulo Avelino. Nasa airport na din sila ngayon.
Ulit na pagkakataon na oh, mukhang delikado na naman.
Nagpadala din ng mensahe sina Kim at Paulo sa kapatid ni Kim para sa pa-block screening nito sa Canada.
Dyan sa Alberta, Canada, na nanonood na My Love Will Make You Disappear. Thank you so much.
Thank you, thank you. I hope you guys like the film, and if you have something to say about it, you could always tweet us or tag us on Instagram. So thank you, thank you so much for your block screening, and sana manganak pa itong <laughs> block screening ninyo.
Yes, ayan dyan. Ingat ka dyan. Thank you so much. And we love you and enjoy the
Ay kalma. Ngayong andyan ka na, di magmamadali.
Ay, no. Doon tayo, doon tayo. Doon tayo. Ay! Ito.
Hindi naman nakalimutan ni Serena ang kaarawan ng kanyang ninang Vice.
Boom! Panis! Boom! Boom! Panis! Panis! Happy birthday, Vice. Happy birthday, Ninang Vice. My wish for you is wag kang bumitaw. Happy birthday! And I'll sing you happy birthday song. Happy birthday, Ninang Vice. Happy birthday, Ninang Vice. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Ninang Vice.
Tan, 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 tan. Happy birthday, Ninang Vice! Happy birthday, Ninang Vice! Happy birthday, happy